Hi mga darling! Ito na yung part 2 ng aking pagbubukas ng alkansya. Ito na yung piggy ko, piggy bank. Kaso mga coins lang to lahat. Tagti 10 plus 20. So, tara! Buksan na natin. Tagal na to na piggy bank ko. Pag napuno to siya, abot siya ng 10K. Kaso hindi pa puno eh. Pagdagdag ko kasi doon sa isa na binuksan ko para i-ano ko, i-open account ko. Panibagong bank account. So, ito na. Lilipat kasi ako ng isang bangko eh. Dati kasi BPI yung akin. Kaya lilipat ako ng BDO. Baka nasa ano lang to, nasa 3K lang to. Ayan, ang hirap. Oh no. Ang lalaki kasi nung tagbe 20 eh. Huh? Ang lalaki. Eh, medyo maliit lang yung butas. Kaya hirap anuhin, hirap dukutin. Ito naman, sa ano to, sa tindahan to. Tuwing uwi ko ng bahay, hulog-hulog ako ng ano, minsan 30, 40, 50, pinakamalaki 100. Eh, yung isa naman sa ano yun, sa ice candy. Iba pa yung, may isa pa akong savings din. Pero mga ano yun, tagwa 100, 200, every other day. Sinisavings ko. Ang sa isda yun, isda at saka sa Bulad, daing, yan. Yung savings. At saka ano, sigarilyo at saka alak. Yan, doon ko, iba naman yung savings nun. Ito sa ano lang to, sa sari-sari lang to. Maliit lang to kasi, siyempre, maliit lang naman yung tubo mo sa sari-sari eh. Yung sa isda, medyo malaki-laki. Saka sa sigarilyo, at saka sa alak. Kaya, yun yung medyo malaki. Every 2 months yun binubuksan ko. Kaso hindi ko na binibidyo. Ito lang. Siguro mag-video ako noon, ano lang, mga ano lang, mga hindi full video. Mga slight-slight lang, mga ano. Hirap. Oh no. I-ano lang ko na lang naman to eh. Dagdag ko lang doon sa ano ko, sa magkano ba yung nakuha ko sa ano, sa ice candy? Sa 3. 3 plus. Okay din. Okay din siya. Nakakatulong din siya eh. Kahit pa paano nakaka-savings. Tapos, at the same time, ano, na ano yung pang-araw-araw na ano, gastusin sa bahay. Nasusolve. Libre sa ulam. Ayan. Basta lahat-lahat. Bills. Teka nga lang, ayusin ko nga. Yung sa tindahan, ay yung sa ano, sa isda, binuksan ko na yun nung ano, 2 weeks ago. Yun yung pinaparepair ko sa ano, sa tindahan. Medyo nilakihan lang konti. Light material lang yung gamit para ano, para hindi kami sisitahin ng ano, munisipyo sa ano, sa permit. Eh, barangay permit lang yung ano ko. Kinuha ko. Eh, pag sa munisipyo ka kasi kukuha ka pa ng BPI, BIR. Eh, ano lang naman yung kapital ko eh. Kaya, light material lang yung gagamitin.
At saka ano, ayaw ko ipayero yung bubong. Kasi pag tag-init, grabing init.
Ayan na siya. Bibilangin na natin kung magkano. Ayan, tagbi 20 at saka 10 lang naman yung nilagay eh. Kaya, hindi lang pala mga 3K to eh. Abot din pala siguro to ng mga 5K. Kaya piggy bank, ipunan ulit kita. Ayan.
3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tag 100 yung bilang natin para madali. Maulan dito sa amin. Ewan ko kung may bagyo. Burn out kasi kagabi. Kaya hindi kami nakapanood ng ano, balita. Kung may bagyo or wala. Ano ba yan? Madaling araw na nagbalik yung kuryente. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ayan. Para mabilis bilangin eh. Ayan. Tapos ipa-plastic ko yan mamaya. Ayan. Ayan. Sa ano lang pala yan, pag mag-ipon ka talaga, makaipon ka kung gugustuhin mo. Ayan. Yung sahod ko sa Saudi, sobra-sobra pa dito eh. Yung naiipon ko, yung savings ko. Kaya, ba't pa ako babalik? Ano pang hahanapin ko? Eh, ganun din naman, nagkakapera din naman ako dito.
2, 4, 6, 8. 2. Ayan. Nasa ano lang yan, nasa diskarte kung paano ka mag-ipon. Ayan. Ayan na, tapos na siya. O, see? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5,210 yung laman niya. Yo. Ngayon, ipapasok ko siya dito sa plastic para hindi mahirap bilangin. Yan. 2, 4, 6, 8, 10. Yan. Ganito kasi yung laging ginagawa ko eh. So, kasya ang ano dito eh, 1,000. Ay, 1,000, ano ba tawag niya? Kasi 2,000 na pala to eh. Ay, hindi. 1,000 pala. 300 pala to. Kasi sa isang ganito pala, 1,000 pala. 100, 100 pala. Ano ba yan? Ang gulo ko. Hindi, tagpa 500 na lang lagay ko. Para ano, para hindi mahirap, tsaka mabigat. Ayan, 500 to.
Ganun lang kasimple mag-ipon ng pera. Pag nagtinda ka. Hindi yung puro waldas kasi matigok yung tindahan mo pag hindi mo gawa ng paraan na paano aangat. Nung pagdating ko, nasa 5,000 pa lang yung ano ko eh, puhunan. Hanggang sa unti-unti, nagiging 20K na siya. Ayan. Nakakatuwa. Kahit papano. Okay pa nga dito eh, hindi ako nawawala ng pera eh. Kaysa sa abroad ako, nawawalan ako ng pera. Ako yung walang pera. Padala lahat. Pero ngayon, kahit papano, hindi naubusan ng... Ayan na siya. Tapos ko nang magbalot. Yan. 1, 2, 3. Tag 1,000 ito. Tag 500. Yan, 3K itong tag 20. Tapos 5, 1, 1, 5, 2,000. So, bali, 5,000 yung nakuha ko. Tapos ito, ibabalik ko to sa piggy bank. So, thank you piggy bank. Dahil sa'yo, nakapag-ipon ako. Tsara, bigat. Yan. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Mwah.